Ay, bati ko lang. Ito, kini. Arin, okay.
Mga kaikit. <coughs> Halatang malat pa ako. So, ayan yung napulot ko kagabi. Gagawa ako ng turon. So, ayan mga kaikit. Kaya lang pangit na yung pambalot. Pero walang-wala yung pambalot sa atin, mga kaikit. Ang sarap-sarap nun. Nakalimutan ko nung umuwi ako sa Pilipinas. Sabi ko, bibili ako. Sabi niyo, tingnan niyo yung saging, oh. Okay na okay pa siya. Ayan, oh. Tigas, oh. Ito yung mahal na saging. Tulog pa yung mag-aama ko, mamaya lalabas kami. At masyadong madami na to. Tingnan nga to. Tatlo lang. Kasi ako lang na naman kakain na naman. Si Martin minsan hirap, ano, hindi siya kumakain masyado. So ito, mga kaikit, yung ating saging. Oh. Tapos, tignan ko mamaya, mag-aano ako, chop suey, kung hindi chop suey, yung rollitos na vegetable, mga kaikit. Ito ang magiging breakfast ko, mga kaikit. Kaya lang, <laughs> tataba tayo kasi may asukal siya. Talagang magawa na ako ng coffee. You know. Mga kaikit, oh. Yung saging na napulot. Tapos, ayan, oh. First time kong kakain nito. Na, itong saging na to, na gagawing turon. Ito yung pinakamahal na saging dito, mga kaikit, yung tinatawag nilang Canarias. Mga kaikit, oh, basag yung aking ano, yung aking labi. Ginanon kasi ni Sofia kagabi. Hindi mo na maiiwasan ang aksidente, mga kaikit. So, ayan. Kala ko wala akong makakuha kagabi, mga kaikit. Diyos ko. Dami kong pinuntahan na bin. Doon lang ako nakajackpot. Kasama ko si Pilar. Ayan, buti na lang medyo late nang nilabas. Naghihintay ako. Uy, yung kwento ko lang yung matanda. Nakakaawa yung matanda. Anong oras na? Magwawalis pa din. So, yan, mga kaikit. Babalutin na natin.
Kung pansin nyo, medyo lumuwang-luwang konti ang aking kusina. Oh, luma na siya mga kaikit. Maliliit lang tong saging. Normal, yung binibili kong saging ayaw nang magdikit. <laughs> Isayang naman kasi kung itatapon ko, mahal-mahal lang ganito mga kaikit eh. Aba, nung oras na tulog pa mga yan. Diyos ko. Grabe yung in-upload ko mga kaikit. Yung kasama ko si Jezvlog. Na-restrict siya. Pinagpuyatan ko pa naman. Tapos ganun ang nangyari. Kasi ayaw pala talaga, ayaw, stricto pala talaga sila pag nakakakita sila ng bata. Lalo pag nakahubad. Yung nakain si Sofia ng ano, kung napanood niyo yun mga kaikit. Yung blinerd ko yung mukha ni Sofia. Tsaka ni Martina din ata. Ayaw nila yung nakahubad sila. May tinanggal lang akong ano eh, yung parting yun. Pero talagang stricto sila pagdating sa bata pala. Mas lalo na sa Facebook mga kaikit. Buti doon sa buti dito sa YouTube channel mga kaikit. Pwedeng i-delete yung video. Eh, yung sa Facebook, si Meta nang mismo nagtatanggal, tas hindi mo na ma-delete. Kaya, ang hirap yung restriction mo, napakatagal. Kaya sa akin, napakatagal yung restriction ko dun sa Facebook. Pag pinababayaan ko na, upload-upload na lang ako kung ano-ano, hindi ko na siniseryoso. Ay, dito na lang muna ako magseryoso sa YouTube mga kaikit. So yun mga kaikit, lutuin muna.
Ha mga kaikit, ang harap. Masarap din pala yung saging na yun. Gawin turon. Ha mga kaikit. Breakfast muna ako. Mega mega love shoutout sa inyong lahat. So ayan, mamaya po bababa po kami, magpapalit lang po kami ni Sofia at tulog pa yung magtatay. Bibili kami ng washing machine. Eh, balak ko po pag after dun na bumili ng washing machine kasi nasira nga. Baka dadaan na rin ako ng ano, dadaan na rin ako dun sa BM magkalkal. O kung sana sisipagin o ano. At saka si Jezvlog ata sa 24/7 siya pupunta mga kaikit. So ayun. Sana nga sipagin ako. Pero magdadala pa rin ako ng bag at saka guantes mga kaikit. So ayun. Regarding nga pala sa mga video ko mga kaikit sa 24/7, ang hirap pala. Yung Nire-review ko din kasi yung mga nagko-comment na nahihilo, nakakahilo kaikit yung video mo, ganun. Tapos may nag-comment, orange yung kulay. Tapos, yun nga, sabi ko, anak, ako nga din nahihilo din kasi ang taas kasi ng bin mga kaikit. Itong GoPro kasi, dito sa katawan ko siya, dito siya nakalagay, hindi kagaya ni Jezvlog talaga na nakasabit dito kay ano eh, ganyan. Kaya kuhang-kuha ka lahat kay Jezvlog. Hindi ko alam kung bibili din ako ng ganun o ano, kasi alam niyo, nagtitipid pa. <laughs> Eh, kailangan ko din bumili pa ng trolley. So, hindi ko alam kung ano, kasi ang gulo nga. Kagaya ngayon, nag-e-edit na naman ako ng isang vlog ko na ano, halos wala akong nakuha. Puro yung legs ko mga kaikit. Sabi ko, puro salita lang ako ng salita, mga boses lang naririnig nyo. Kaya tinatanggal ko rin, eh, walang mapapanood. Ang hirap pala nito kasi yung bin sobrang taas mga kaikit pag ano, kailangan pag binaba mo dun lang makukuha. Ah, bakit naman, anong problema? Nag-hi ka no? Hi po, inayusan ko yung buhok niya kanina. Tinanggal na naman yung tali. Oh. Hi ka anak. Hi. Oh, flying kiss ka. Mag-flying kiss ka. Kumusta po kayo? Bababa po kami mamaya. Kalilinis lang ni Mami pero nagkalat na naman. Uy, oh. Oh. Binabato mo na naman. Kurutin kita dyan eh. So ayan mga kaikit, pasensya na kayo at medyo pagtistisan nyo muna konti yung aking video. Magulo. Ako din naguguluhan, ang hirap mag-edit. Sa totoo lang mga kaikit, so tiyaga-tiyaga lang muna sa ayan mga kaikit. So bibiyahin na naman ang ating kakalkal. Sila nila katandem, siyempre papasyal yung anak. Sa 12 hanggang 15 ata sila. So magso-solo flight na naman ako mga kaikit. So ayan, see you kay Mr. Bean kung matutuloy mga kaikit. Bye-bye po!
Grabe, may patani, oh. Magkano kaya to? Saan sa Pilipinas wala kaming nakita. Matigas ba to? Matigas naman. Kuha nga tayo ng isa.
5.
5 euro. So magkano yung 5 euro?
6, 590.
So mga nasa 6 euro, magkano yan?
Ha?
Mga magkano yan?
6 by 6. Kasi 400 na yan.
Mga OMG, kasi 6. Grabe, may patani dito. Oh. Tapos bakit naman may talong din, oh? Doon na ano, yung natututo na rin sa ano.
Okay? Ah, pero nga.
Matigas siya. Ay, kuhilo anak ko.
Ah, di ko pa blood ataw.
Mira.
Di patani pa yung nabanglaw, di darakay.
Mahal. Kasi balik natin sa susunod na lang. At least, di ba, alam natin may patani dito. Oh my God. Pipiknak kayo gabing-gabi? Mga nagutom.
Kinitan na, di ba na kayo?
Masarap ba? Itong mga gutumin kong anak. Oh.
Ano nga nalutok pa sa kanina na.
Bilis. Vamos? Sí, vamos? Oy, Sofia. Vámonos. Shh. Hindi nakikinig ah, walang pakialam.
Ano yung building ko nga kubeta.
Vámonos na.
Gilas nga pag
Ah, nag-collab si Ninang at saka si ano. Patingin yung
Oo. Nag-aantay ng tapon ng basura, ano. <chuckles>
Ayun yung bag na nakalkal ni Tita Jess na may tag price pa, hindi ayaw tanggalin. <laughs> Sakto bumili siya ng ay.
Kaya hayaan mo. Gusto niya manghingi.
Hi!
Gusto niya manghingi doon sa sinusupsop ni ate.
Hinihintay namin yung 24/7.
Mm.
Bye-bye. Está bueno este. Pesa?
Ay, déjame esta voy a tirar ahí mismo. Uy, saging ante, oh.
Dame lo esta. Uy, ang daming prutas.
Uy, lemon.
Dame esta. Dame. Vamos a poner aquí.
Yan, oh, lemon natin yan.
Uy, lemon, oh. Pati.
Ah, está malo.
Ay, esta es Canarias.
Plátano. Está malo. Sí, está malo.
Sí. Ay, mira, es como el color negro. ¿Cómo se llama esta? ¿Qué te parece? Vamos a tumbar, ¿no?
Sí, yo creo que sí.
Medyo, asa nung itumba?
Aquí, aquí.
Vamos a bajar, es que es difícil.
Ay, parece que toca. Ay, hamburguesa otra vez. Oh, hamburguesa otra vez.
Ay, me gusta.
Bueno. Uy. Ay, magaganda ko. Magaganda yung welcome
Ay, bati ko lang.
¿Qué te quieres?
A ver, sí, gracias.
Eso.
Está bueno este pizza.
Eso.
Ay,
Aguacate. Ay, aguacate por ahí.
no,
Dámelo pequeñito.
mira, chicos, hay negro de este, ¿cómo se llama?
Tortilla na imas. Ay, ma. Es aguacate. Más. Uy, perdón.
Ay, está bueno el tomate. De tomate. Aguacate.
Alam mo nito. Hamburguesa.
También.
Uy, pollo. Para los niños. Mira, tengo suerte.
Uy, sí.
Alitas de pollo. Que los niños que gustan mucho. Tienes también hija, ¿no? Yo he visto una vez.
Más, eso no quiere más, ¿no? Uy, sí, eso está, sí, está bueno. ¿Pescado? No, no.
Uy, sí. Mira, aguacate. ¿No quieres aguacate? Está buena.
Sí. A ver si me dejan más. Creo que no hay más.
¿Gazpacho quieres? Ah,
¿Qué fecha ponen? ¿Son gazpacho o salmorejo?
Espérate. ¿Dónde está el salmorejo?
Uy, mira. Mira, tata.
Ah, mira. Sí, está bien.
Cógelo, cógelo.
Cógelo con este papel.
Sí, con esta mismo que es que se desenvolvió y todo. Voy a hacer empanada.
8, 9. Ay, todavía está bien este, ante.
Sí. Mira, Sí. Toma.
Ante kita mga gini tinapay.
Mm.
Ay, kaya tante kaya?
Awan na, tangke na ito. Sí. Pero que ya está, ¿no?
Mira, pesa.
Ayaw mo ng morcilla. Okay.
Eh? Yawi mo yung morcilla. Mahal na may isa.
Ha? Ayaw mo? Maganda pa itong winter.
Oo.
Ng lemon. Ito, lemon, oh.
Makikita ko ko yung tubot ko. Nalakit ko kumakanyam ajin ang kumakaot.
Alin?
Kat mo ajin eh. Oh. Parat, ayun ah.
Ah, sí.
Ngaman ko nga kaya.
Gusto mo?
Cógelo, pero está bien todavía esta, hija.
Creo que sí. ¿Esta?
¿Qué es esto, el lomo?
Mati mo maabot, ante.
No.
Ante na ito lemon mo.
¿Quieres un poco lemon, guapa?
Mira, kay mucho. Nakala na kon.
¿Ne? Tata, ¿quieres lemon?
Sí, por favor.
Ay, ay, cógelo.
Ah, vale.
Toma, toma, toma.
Ala, mira qué bien. Gracias.
Claro. ¿Eh, banana?
Banana no. Ah, esa está buena. No, está mala.
Oh, no, está.
Está, bitak-bitak.
Ya está.
¿Lo botamos?
Sí.
¿Le damos la vuelta? Oh, ya no hay nada. Ya. No hay nada.
Es para ti.
Sí, para mí. Ah, mira.
Esta me la llevo.
Ujú. Mira.
Uy, me gusta plátano. Ay, <laughs> berenjenas.
<laughs> Berenjenas.
Voy a cortar también un poco patata.
Masarap ito eh.
Mm.
Esto no sé si pasa na. Berenjenas, masarap.
Uy, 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 uy. Sí, a mí me gustan berenjenas con frito.
Ah. Esto está malo. Okay na itong dalawa.
Esta patatita viene bien para...
Sí, cógelo.
Para...
Este, ¿no quieres esta?
Ya lo tengo. Cógelo tú si quieres.
Ok, no voy a coger este bolsa para mí.
Ah, esto está malo. Uy, pues bueno, aprovecho. Ya está.
No, tíralo ya. Tíralo.
Esto está como congelado, ¿eh?
Está frío todavía. ¿Esta no quieres más?
No, aquí no había nada. ¿No hay? Vale. Ano, ito po naman din eh.
¿Eh?
Tapon ko na.
A ver, no, está bueno todavía. Está. Tata, ¿quieres este? Mira.
No, gracias.
No voy a comer ahora y luego
Hindi ako nakaready, mga kaikit. Ay, ito, kunin mo na to, oh. Panggisa mo.
Oh.
Meron akong Ante, kunin mo to, oh.
Ano, yung masay ita.
Picadillo, chorizo to, ma.
Mayroon na ako niyan. Oh, sarap yan, ante.
Kasi?
Ano mo lang sa itlog. Ipartner mo sa itlog. Oh.
May isda ako, oh. Kunin mo yung ano, yun, oh. To, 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 to. Ay, tag-isa tayo niyan, oh.
Oh, di ba? Ang sexy na, ante. Uy, madami na ako niyan. Oh, wala.
Ito, tag-isa nga tayo, oh.
Anong kayaan?
Ano, pincho moruno de adobo.
Okay.
Oo. Eh, mayroon ako, oh.
Oh, sige, tag-isa natin. Ito yung sayo.
Ay, saan ba yung akin? Ay, nahihilo na si ante. So, may isda tayo. Ayan. Ay, mucho. Sí, parece pa yan. Otro lado.
Está allí, lo hemos puesto allí. Asa lang sa'yo.
Naka...
Ilagay mo na lang.
Ay, yung aguacate, oh.
Kaya, ang gaganda pa ng aguacate.
Mm.
Malulong adik yun. Ante, ito yun, ante.
Ang galing mo. Kami tate, isipin mo yon. Mamas! Naghintay talaga sila, oh. Ala.
Nandun sa isang cover niya yung ano. Nasa isang cover niya yung ano, yung expiration niya. Sigurado expire niya yun. Malamig-lamig.
Kaikit ito. Gutom na gutom na yung mga anak ko kasi anong oras na. So, ito. Mag-iinit na ako. Gutom na kasi si Sofia eh. Oo.
Yan, iinitin ko yan at gutom na yung mga anak ko. At hugasan ko lang tong dalawa muna bago yung ano mga kaikit. Bago yung itong mga to.
So, ayan, nakapulot ulit tayo nito. Ayan, oh. Nakadamit na siya ngayon kasi yung in-upload ni Mami, nakahubad, oh, sayaw-sayaw pa siya. Itong isa naman, itago mo yan.
No, quiero mi ropa de No. ¿Dónde está esa pared?
Mamaya ako hanapin, pagod si Mami.
Lola.
Huwag mo tinanggal kasi itong ano niya, oh. May bacon siya. Kahit yung may Martina, may bacon din siya. Ginawa na niyang ano. Nagtatampo, nagtatampo na naman, oh. Bilis, anak, bilis. Ayun, oh. Hindi ganyan. Ayan, oh.
Aman.
Yummy. Huwag kasi ganyan, anak. Yung karne lang talaga ang gusto. Yummy. Gutom na mga kaikit, oh. Hindi ganyan ang kumain ng ano, hamburguesa, anak.
Ikit, ipapamigay ko na dun sa kapitbahay para matikman nila. Ayan, oh. <clears throat> Expired na kasi, mag-expired na kasi kaya kailangan ng maano. Pero pag freezer mo naman, okay pa naman siya mga kaikit.
So, ayun mga kaikit, nasa kusina na tayo. Kumain muna ako bago maghuling. So, yung hamburger na ubos na, <clears throat> yung tatlo, kinain namin. Tapos yung dalawa pinamigay ko dun sa pamangkin ni Martin mga kaikit. So, ito lang yung mga, huwag tayong maingay kasi magtuto 12 past 12 na, ano, itong isda, itong ang mahal ng bakalaw. Ano siya, 7, 8 euro siya. So, ito. Tapos sabi ni Jezvlog, masarap daw ito. Ito. Tapos ito, tag-isa kami ni Jezvlog. Yun, mga kaikit. <clears throat> Tapos ito, para sa mga bata, yung manok, chicken wings. Tapos ito, itong madami. Ay, Diyos ko. Busog na busog ako. Ito ang maraming tapon. Ayan. Isa lang yung inuwi ko kasi hindi ko masyadong gusto. Itong mga talong, oh. Itong masarap. Yung mga talong na maliliit. Yan. Ito yung mga pinili ko. Dalawang avocado.
Patatas. Gagawin tortilla ni Martin bukas, magsiswimming tayo. Oh, lemon. So, ayan mga kaikit. Ang daming jackpot. Ang daming jackpot mga kaikit. So, ilalagay ko dito. Kaya ganun ang suot ko mga kaikit kasi namili kami ng ano. Wala, nakikita yung ano ko. Kaya ganun ang suot kong nagkalkal mga kaikit. Kasi nga bumili kami ng washing machine kasama yung mga bata. Eh, sabi ko kay Jess, eh, sabi niya kasi nagkakalkal na tara doon tayo, punta tayo ng 24/7. Dapat ako doon sa BM eh. Kaso nakalimutan ko yung guantes. Tsaka ano. Eh, sabi tara, nakita tayo dyan sa 24/7. Eh, malapit lang yung pinagbilhan namin. Di dumiretso, o di. Sayang din ito. Para na rin ako na bumili mga kaikit. Para na rin ako ng grocery. Ha? Isipin mo to, mga to, oh. Mga yan, lalo na yung wings. So, ayan mga kaikit. At hugasan ko lang to. Anong oras na? Past 12 na. So, ayan mga kaikit. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye.